Babae from Cabuyao, Laguna, fifty-one years old. Uh, ito po yung storya niya para inspire tayo to, to receive the sacrament of Christ at ma- ma- ma-inspire tayo sa paglapit sa pari. At hindi lang <laughs> sa akin dahil ang dami nang lumapit sa akin. Uh, sa mga kaparian natin, because all sac- all priests are healers because of the sacraments. Yan po ang katotohanan. Ito pong i-share ko sa inyo yung healing moment natin ngayon ay isang fifty-one years old po. Mula siya sa Cabuyao, uh, Laguna. Simula po noong taong two thousand fifteen po. So matagal na po yung itong karamdaman niya. Na, na, nariyan na ang matinding pananakit. Marami siyang mga karamdaman, pero yung kabigay sa kanya ng malaking problema, mga kapatid, itong ano, uh, bukol sa kanyang pusod. Sa kanyang pusod ha, na kumukirot, na kung minsay nagpapalaki at nag, napapaliit din sa kanyang tiyan at puson. So minsan ay lumaki at lumiit din, no? Ang ginawa niya, dahil nga sa panghuling dahilan, uh, nagpasya si uh, itong babaeng ito, nagpa-C T scan. Subalit wala namang nakitang bukol. Wala namang nakitang bukol. Yun po ang ano, misteryo nito. Subalit wala namang nakitang bukol o anumang problema sa resulta sa kanyang C T scan. At dahil taga-subaybay natin itong babaeng ito sa Facebook natin, naisipan niyang umuwi dito sa Bohol. So, galing pa siya sa Cabuyao, Laguna. Umuwi siya sa Bohol at pumupunta sa Office of Healing and Deliverance and Exorcism. Kasi posibleng hindi normal ang kanyang karamdaman, lalo't pat albularyo ang kanyang lolo. So, yung lolo niya ay albularyo pala. At nakakita rin siya ng mga elemento tulad ng mga white lady. So, open pala yung third eye niya. Hindi pa siya sinumulan ng prayer of deliverance, meron ng kababalaghan ang nangyari sa kanya. Nagulat siya dahil biglang nasugatan na walang dahilan ang kanyang kamay. Ito yung kamay niya, bigla lang nasugatan yung kamay niya at meron ng dugo. Kahit hindi pa siya ang dinideliverance. Grabe, no? Nag-react na siya.
Yun po ay reaction na. So na uh, lumabas ang dugo nito, kaya kumuha siya ng malunggay para pigilan ang pagdugo. Hmm. So do, nandun na siya sa office, hindi pa torno niya na ma-deliverance, nasugatan na siya dito, bigla lang lumabas yung sugat at ang dugo. So kumuha siya ng malunggay para mapigilan ang dugo. Nang sa kanya ng torno, nawag na yung pangalan niya, literal na nag-react siya sa prayer. Napaiyak bigla, hindi niya mapigilan yung pag-iyak na at napa, napahiyaw siya dahil mainit daw ang mga kamay uh, na mayroong holy and exorcise, <laughs> dahil binigyan niya siya ng holy and exorcised oil, yung holy and exorcised oil mainit sa kanya. Bigla rin sumakit ng sobra ang tiyan niya, yung may bukol, pero hindi nakita sa C T scan. Sobrang kanya, uh, ang kanyang tiyan at sumigaw siya bigla sa sakit nito. So nag-react siya at yung pusod niya na nandun ang bukol ay doon ang sakit. Nagmula ang sakit at hindi niya mapigilang sumigaw. Subalit, mamaya-maya lang ay nawala na rin ang sakit. Gumaan ang kanyang pakiramdam, maging ang kanyang paghinga ay gumaan na at lumuwag na din. At higit sa lahat, lumiit na rin ang bukol sa kanyang puso. So ito po ay instant healing, kapatid. Instant healing po ito. So dito sa ministry, sa healing, uh, exorcism and deliverance, dito ko makikita ang kapangyarihan ni Kristo. Bakit ko po ito sinishare sa inyo? Para yung mga pari mag-perform na. Hindi kailangan mag-exorcist kayo. No? Kahit mag-deliverance lang kayo, lahat ng pari makadeliverance naman. Yung mga may karamdaman na hindi ma-explain ng doktor, kayang pagalingin sa mga sacramentals at sa mga sacrament ng simbahan. Patuloy tayo. Subalit maya-maya lang ay nawala rin ang sakit at gumaan na yung kanyang pakiramdam dahil mabigat yung pakiramdam niya. At higit sa lahat, lumiit na rin ang kanyang bukol sa kanyang puso. Labis-labis ang tuwa at pagpasalamat niya sa Panginoon dahil malaki na ang improvement sa kanyang karamdaman at nagdusa siya nito sa loob ng pitong taon. Just imagine ha, sa pagtanggap niya ng mga sakramento at deliverance prayer at sacramentals, sa araw na iyon, no, ay gumaan. Sabi niya, uh, iba talaga yung pakaram- pakiramdam ko ngayon. So, in-empower natin siya na mag-deliverance, mag-self-deliverance sa kanyang sarili at don't forget to practice cares. Confession, adoration, rosary, Eucharist, at sacramentals. Kaya naman, mga kapuntos, yes, pitong taon ha, pinapaalala po namin sa inyo, kung may iniindang kayong karamdaman, lalo na walang findings sa doctors, huwag kayong lalapit sa mga at tungo sa mga faith healers, mga albularyo po. Uh, bagkos ay lumapit kayo sa Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga kaparian, sacrament at sacramentals. Dahil sa Panginoon, walang imposible na uh, gagaan yung pakiramdaman mo. So, yan po ang sharing natin from Cabuyao, Laguna po. At lumiit talaga. Completely healed na po siya uh, ngayon. So, sinishare ko po sa inyo ito para ma-inspire po yung kaparian at hindi sila exorcist. Gamitin niyo yung deliverance prayer ni Father Syquia. Nandito po sa page twenty-two. Ito pong aklat na ito, itong deliverance book, ay para po ito sa mga pari. Hindi lang po ito para sa exorcist. Ano mababasa natin? Page twenty-two. Baka akalain ninyo na uh, personal na opinion lang yan ni Father Daniel. Hindi. Hindi po. Hmm, nandito sa page ano, twenty-two. These deliverance prayer prayers are first meant for priests and religious who have souls under their care. So para sa mga pari and religious, ng mga pari, pwede din sa mga madre. Secondly, for lay communities under the guidance of a priest and with the permission of the bishop, whose apostolate is healing. Pwede mga laygo ha? Whose apostolate is healing and deliverance. Hindi maka-exorcise yung mga laygo. Healing and deliverance. Lastly, for individual lay Catholic. For this last group, these prayers can be used for individual Catholic. Yung tatay, yung nanay, pwede. To protect, according to the statement of Father Syquia, to protect our loved ones against the ordinary and extraordinary harassment of the evil spirits. So malinaw na malinaw po yan. Kahapon po, uh, Sunday, may uh, dumating dito sa kumbento ng hanap sa atin. Galing abroad, hindi na ako maka-recall saan particular sa ibang bansa. Sabi niya sa akin, Father, ang dami kong natutunan sa punto por punto. Ang daming natutunan ko sa programa natin sa social media. At dahil sa sobra kong tuwa, sinasadya talaga kita dito na makita personal at magpasalamat. At meron akong ikwento sa'yo, totoong karanasan ko.
Father, alam mo, may isang, uh, isang gabi na itong balikat ko ay sumasakit ng grabing pagkasakit. At alam mo, Father, may inaasikaso pa ako, may, may, may sakit ako na kinikare. At ako ang tagabuhat, ako ang nag-care talaga. At paano ito? Sumakit bigla yung balikat ko. Hindi ko ma-describe ang sakit. Grabe yung sakit, Father. At while nag, nag-share siya nito, may kasamang luha. Nako, uh, luha sa tuwa, luha sa galak. Dahil sabi niya sa akin, at naalala ko tuloy yung deliverance prayer. At sinabi ko, in the name of Jesus, yung prayer. The name of Jesus of Nazareth, page eighty-one nito. No? So His tremendous power as God, just most powerful and salvific name. I rebuke, repudiate, bind, and cast out uh, spirit of illness in my shoulder. I command you to depart from my shoulder and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. Alam nyo, walang thirty seconds lang. Namangha siya, mga kapatid. Nawala yung sakit. Within thirty seconds, yun sabi niya. At sabi niya sa akin, Father, kung salamat talaga. Ang dami kong natutunan sa programa ninyo at